Day po, tatay. Tay, ano pong pangalan natin?
Mario Ronnie Pases.
Okay. Sir, napansin ko po, may hawak po tayong Soujie. Paano po natin ginamit yan Soujie sa palayan po natin?
Eh, ginagamit ko ito mga twelve days pang damo. Yung mapatay, pampatay damo.
Opo. Ilang araw po natin, uh, ilang taki po ang ginamit natin yan sa palayan po natin?
Tatlo, apat, uh, ganyan. Depende sa damo.
Opo. Tapos ilang araw po tayo nagpatubig niyan, sir?
Mga four days.
Okay. So, mga anong klase ng mga damo, sir, yung mga napatay sa palayan natin?
Ay, yung susamol, yung putdoron, musburon.
Susamhot. Musburon.
Okay.
Ba, maraming damong nadadala nito.
Carpet. Pe. Sudsod.
Okay po.
Eh, pag yung mga ka, katabi namin na kuan, yung palayan, ay inuobliga naman na bumili nitong kuan at epektibo itong Soujie saka grass top.
Okay, so dalawang klase po yung ginamit natin dun, sir. Sa buto natin grass top at saka Soujie. Ayan po, uh, nakapanayan po natin si sir na pasis na kung saan po ginamit niya po dito sa palayan ay Soujie. At yung unan sa buto niya po ay grass top. So napakainam po at napakaganda po yung naging resulta. Napakaraming salamat po, sir.
Okay.